Yung pag, yung pag ano ko ng eleven na
Ang hirap na.
trabaho na.
Ito yun guys, yung kinuha ko palagi guys para daw sa ginagamit sa pagligo na mayroong konting ano, uh, galis sa katawan. Yung bunga niya guys. Ayan. May bunga siya. Napakaganda nito guys, gamitin sa pag kayo uh, mayroong ganitong sakit na mga kati-kati. Ginagamit ito para pangkuskos sa ating parts na mayroong makati. Tapos medyo pinakuluan yung tubig para sa ganun ay matanggal yung mga kati-kati sa ating katawan. Ayan. Medyo dalawang ligo, dalawang ano to, dalawang gamitan kunin natin. So yun guys, oh. Dito lang pala sa Las Piñas mayroon eh. Dito sa Pamplona, sa likod ng Christ the King. Dito ako nangunguha palagi. So tara guys, pwede na to sa dalawang beses na paggamit. Ayan yun. Babalikan natin yan uli sa sunod na araw pag maubos na itong ating kinukuha dito. Let's go guys. Proceed na tayo doon sa pag-uwi. Baka may naghintay sa akin doon. Ano?